Nagpatuloy ang operasyon at monitoring ng M M D A ngayong araw sa mga kalsada sa Metro Manila, lalo na sa EDSA at Commonwealth Avenue, kasunod pa rin ng holiday season. Kabilang sa mga sinita ng M M D A ngayong araw ay mga riders na hindi nakasunod sa batas trapiko. Bagaman may mga natiketan, mayroon din namang silang pinara pero hindi binigyan ng ticket. Alamin natin kung bakit sa report ni Erlo Bringas.
Nagpatuloy ngayong araw ang ginagawang monitoring sa lagay ng trapiko sa mga kalsada lalo na sa EDSA at Commonwealth Avenue ng M M D A na ilan nga sa mga lugar na madalas na matraffic na ngayong holiday season. Patuloy din ang kanilang paninita sa mga lumalabag sa batas trapiko lalo na ng mga motorcycle riders.
Ba't di ka nakasapatos?
Pero ngayong araw sa halip na maniket, namahagi sila ng grocery food packs sa mga motorcycle rider at motorcycle taxi rider sa EDSA. Ayon sa M M D A, bahagi yan ng kanilang proyekto na bukod sa pagdidisiplina sa mga rider, ay parte rin niya ng kanilang pagpapaalala sa mga ito na mag-ingat sa daan at sumunod sa batas trapiko.
Pag pasaway po at mga kamote, tinitikita natin. Pero pag sumusunod po sa batas trapiko, yung ating po na mga nagmumotorsiklo, ay ating pong binibigyan ng grocery pack.
Ito ay uh, pagbibigay balik sa mga motorista natin na mga sumusunod sa mga batas trapiko. So ito ay uh, simpleng programa ng uh, M M D A.
Kapareho din ang ginawa ng M M D A sa Commonwealth Avenue ngayong araw. Dito sinita mga motorcycle rider na hindi nakakasunod sa dress code at marami pang ibang paglabag. Tinikitan din nila ang ilang rider na hindi talaga nakakasunod sa batas trapiko. Sinita din nila mga rider na hindi sumusunod sa batas trapiko, pero namahagi din sila sa ilan sa mga ito ng food packs. Ayon sa M M D A, bukod dyan ay bahagi din yan ng pagsasaayos nila ng trapiko sa kalsada, lalo na ngayong holiday season na kung saan inaasahan ng napakataas na volume ng sasakyan.
We are working really hard. Uh, we are working triple time para matulungan at kahit papaano mapabilis ang mga biyahe natin sa ating mga kalsada. Lalong-lalo na po uh, ang ating mga clearing efforts dyan po sa Mabuhay Lanes. Ginagamit po natin ito para kahit papaano yung mga motorista may magagamit po silang kalsada na mapabilis ang kanilang mga biyahe.
Bigat ng pabigat yung daloy ng traffic, lalong-lalo na po sa hapon. Uh, kaya po kami ay nananawagan sa ating mga kababayan na planuhin mabuti yung pagbiyahe, lalong-lalo na po itong darating na Biyernes dahil ini-expect po natin na dadagsa na talaga yung mga ating mga kababayan na uuwi ng probinsya.
Sama din sa kanilang naging operasyon kanina si One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita. At ayon sa kongresista, mahalaga ang pagkakaroon ng road safety ng mga riders, kaya mahalaga ang mga patuloy na paalala sa mga ito. May payo din siya sa mga rider na mahuhuli at matitikitan sa daan.
Kung ang pag-uusapan ay safety, protection of motorists, andyan ang M M D A. Kaya yung kanilang programa at kanilang ginagawa ay sapat na. Huwag nang makipagtalo ang riders o ang motorista. Kapag nakikita nila na mali ang panghuhuli, wala nang argumento, magpatiket na lang at kami ang bahala sa kanila.
Earlo Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.